Good morning, hey mga boss, welcome back muli dito sa ating channel. Sabado tayo ngayon, payday. Ayan na, uh, bibili tayo ng anong materials nitong ginagawa po nating uh, gate sa Tarlac Project. Punta tayo sa Fernando ngayon. Tapos uh, binabati ko pala ng maligayang kaarawan si Nanay Rosie. Nanay Rosie Kapili, ayan, uh, happy birthday po. At syempre, uh, advance happy birthday din kay paring Ronald Kapili. Ayan, happy birthday pare. Saka kay Nanay Rosie, birthday po niya ngayon. Happy birthday po muli. God bless. Saka shoutout pala kay syempre kay uh, Tatay Meng. Shoutout po. Ayan to. Yun ang pinafabricate ni Alvin. Ang design po nito, uh, ano siya? Hardiplanks. Hardiplanks to. twenty centimeter. Tapos meron tayong one inch na pinaka ano niya, pinaka spacing. one by one na tubular po yung materials nito. Tapos sa two by three yung kanyang pinaka frame. Tapos eksaktong twenty centimeters or eight inches ang uh, ano po nito. Saktong-sakto yung ating uh, ano dyan, hardiplanks. So one inch, one inch. Nasa walong panel ata ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, walo. Ayun, bali yan po yan. Apat na panel. Apat na panel siya, apat na bali. Ay, ganyan oh. Pinaka-frame. Ayan. Pumunta tayo ng San Fernando para mabili yung ano nito, hardiplanks, para mailagay na rin ni Alvin. Yun. Saturday tayo ngayon. Payday.
Payday.
So, ayan na mga boss, let's go. San Fernando tayo. Bili tayo ng materyales.
Eh mga boss, nandito na tayo sa Wilcon Depot. Ay, kausap natin si paring Rene Espino, shout out. Saka si paring Louie Puyawan na nasa Maryland. Yun no.
You know.
Wilcon na tayo, Wilcon.
Good morning po mga boss.
Good morning, good morning.
Good morning din mga boss.
Good morning, good morning mga idol. Ayun, big bike ko. Submersible pump. Marami po dito. Maraming submersible pump. Ito. Ito.
Sir, sakto mo six feet na, sir.
Wah, hati yan eh. Kapit-kapit na yan, pareho siya na. Eh, pinati po natin, masyado mahaba. twelve feet yung available nila.
Sumikat na ako kanina.
Ayun, no? Shout out.
<laughs> Shout out.
Vlogger ka, sir?
Ha?
Vlogger?
Oh, eh, kilala sir.
Man, nag, nag ano lang, vlogger, vlogger. <laughs>
Sige.
Rhegs Moto Vlog.
Na?
Yeah, Rhegs Vlog, sir. Rhegs Vlog.
Vlog.
Pinati po natin. Sakto naman yan, makakuha ko ng apat. So, dapat ano, uh, eleven yung pieces yung kailangan ko, ten feet. So, twelve feet, walo. Kasya.
Okay.
Ayan.
So yun na guys, ginuguhitan na natin.
Ayan, ay.
Guhitan na natin, guys.
Pinuputol nila gamit yung scoring knife.
Good night guys.
Tapos papakliin. Papakliin po yan. Ayun oh. Putol. Ayun oh.
Basic lang. Basic lang, guys.
Hardiflex. five hundred something ang isang piraso ng twelve feet. Bale twenty, twenty centimeter po yan eh. twenty-one pa nga eh. twenty-one pa pala. Ayan oh. Asya kaya? Asya? Ay, hindi. Ay, hindi. Wala. Pag ganyan, si pag ganyan na lang. Kaya hindi ko na sarado. Ah, hindi kasya oh. six feet po kasi yan eh.
Hindi na natin masasara yung ating ano, likuran. Ayan na, nandito, nandito na po tayo. Pagkatapos natin dito, ah, uh, punta tayo dito sa may Arayat Project. Dito lang tayo sa Arayat. Time check, alas sa alas diyes na pala. Alas diyes na ng umaga. Yung ibang tropa nat-, natin, half day lang naman po sila. Saturday. Ayan, nandito na po tayo. Ayan tayo. Parang kanya. Meron pala kami nakalimutan ni Alvin. Meron tayong hindi pa nabili. Ito pala main gate. Yung palang isang gate na service gate, hindi pa na-fabricate. So kulang yung ating uh, biniling wood planks. Ay, hardiplanks. Ayan. So, uh, ano lang, balik, babalik naman tayo sa San Fernando. Madali na yun.
Seven nga.
Ha?
Diyan na yung karton, boss.
Yun na yun. Para may pang pangsapin. Ayan na, uh, mga boss, nandito na tayo sa Arayat. Arayat Project. Wherever you go, to be with you. Ayan na, uh, mag-iihaw po kami ng ano, ng isda. Dito tayo mag-lunch. Malapit lang naman bilihan ng ano dito, ng uh, isda. Dito na, ta dito na tayo mag manananghalian sa Arayat Project. Kaya,
Ilan?
maganda rin along rin. Yan ang tatlong malaki.
Ilan ba? Pag
<laughs> Yan, dito tayo magluluto. Sa ilalim ng saging. Ah, dyan nga. Yan, prepare na po ito. Tapos uh, papapalitadaan natin itong septic tank. Lagay, lagay yung mga pipe. One step. One step. Yun yung electrical. Electrical line. Ayan, ito yung location ng ating panel board. Alas kadalasan naman po ng mga panel board. Dito sa kitchen, uh, naka yung location, yung location niya para matago din sa cabinet. Ayan, dito siya. Ayan yung roofing beam. Ayun o. Halos tapos na po yung roofing beam niya. Ayan, meron siyang cross beam, cross beam dito. Yung po kasing roof nito, uh, dalawang layer, two layer din po siya. Hindi ko alam kung yun yung upper, upper roof tapos ito lower roof. Kaya meron po siyang beam din dyan. Yan, tulad na sabi ko, Saturday, matapos-tapos itong roofing, roofing beam. By next week siguro, makapag-start na rin tayo ng ano nito, ng uh, roofing framing. Para, para makakabubong na rin. Si Richard. Sisilsil na yung mga ano. Ito mga ano natin. C O. Yan na. Next week. Roofing. Tapos habang nagro-roofing, yung iba pwede na mag mag magpaltada. Ah! Ah! Ayan, ayan po tayo. Ang dami nating ulam. Yung palang iba. Oh, basta may umuwi daw sila. Hindi sila dito kakain dahil hinihintay sila ng mga misis nila. So tayo lang pala dito. Walang Richard, Kuya Jenjeng, ako, tsaka si Jerwin. Dami. Meron talapia. Ang lalaki. Hmm? Dito.
Yun o, narito na po tayo sa farm. Ang init. Init, init, init. Eh mga boss, uh, hapon na po. Na nakatulog tayo kanina. So, nagpahinga. Katapos natin sa Arayat, nagpahinga tayo. Nagpapakain na tayo ng mga alagang kalapate. Ito. Ayun yung mga ating ibon. Nakawala yung mga ating mga young bird. Ayan, na-update po tayo dito sa mga ginawa namin kanina. Ayan na, ito na po yung gate. Yun o. Ayan na, ito po yung binili natin kanina. So, pipinturahan na lang po ito ng woodlock. Uh, meron po siyang parang uh, wood grain. So, pagka pininturahan ng woodlock yan, para, para siyang kahoy. Ayan. Sa masilya na lang to. Sa dalawa, tatlo, apat. Apat na panel po yan. Uh, kulang na lang namin yung service gate. Ayan siya. two by three. Tulad ng sabi ko kanina, one by one. one by one. Ayan, halos sa one inch po yung uh, kanyang gap ito. Ayan, one inch. Yan po yung design niya. Tapos itong mga one by one na to, sa ano po to? Sa project natin sa mga window grills. Ayan, tapos square bar. Baka bukas. Baka bukas magtatrabaho daw po sila Alvin bukas. So, umpisa na natin din yung ano bukas, yung mga window grills. Ayan yung ating uh, portable swimming pool, uh, dinrail po natin. Lilinisin ko, medyo marami, medyo marami na po kasi. So, papalitan natin yung tubig. Para anytime na gusto natin magbabad, makakababad tayo mamaya. Magbababad tayo. Tapos papatubigan natin ulit.
So, ayan mga boss, ah, malinis na po siya ulit. Ayan. So, uh, pagka gusto natin siya tubigan anytime, gusto natin magbabad, oh, ready na. Siguro po tutubigan to mga isang oras. Isang oras, dalawang oras. Yan, yan po laki na yan. Medyo malaki-laki din po kasi ito. Din po kasi yan. Nasa seven feet yung kanyang uh, lapad. Tapos yung haba niya, thirteen feet, seven by thirteen feet po yan. Tapos yung lalim niya is uh, three feet. Kung pupunuin po natin, kung pupunuin natin hanggang dito, is nasa three feet. three feet yan. Okay. So, ayan na mga boss. Dito ko na po tatapusin yung ating vlog for today. Maraming salamat po muli sa inyong walang sawang panonood dito po sa ating channel. Muli, happy birthday kay Nanay uh, Rosie, Rosie Kapili. Happy birthday po muli. Shout out din kay Tatay Meng. Kita-kita po tayo bukas. Paalam po.